Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo pito, versikulo tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't apat. At sa Ebanghelyong ito, makikita natin na dinala ng mga tao kay Jesus ang isang lalaking bingi at pipi. At nakiusap sila na siya ay kanyang pagalingin. Ang ginawa ni Jesus ay kamangha-mangha. Inilayo muna ni Jesus sa karamihan ng lalaki at sa kanya isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Pagkatapos lumura si Jesus, lumura si Jesus at ipinahid ito sa dila ng pipi. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga. Pagkatapos iniutos niya sa tainga ng lalaki, Efata, na ang ibig sabihin, bumukas ka. Ito ay isang propesiya na naganap kay Hesukristo. Sa aklat ni Propeta Isaias, ang kaluwalhatian ng Diyos ay dumarating at ang bunga nito ay mabubuksan ang pandinig ng tao. Mapapalaya ang kanyang dila, mamumulat ang mga mata ng bulag, makapaglalakad ang mga pilay. At itong propesiya na ito, na libong taon nang ipinahayag, ay nagaganap sa ebanghelyo natin ngayon. Sapagkat totoo, ang pagiging pipi at pagiging bingi ay palaging magkaugnay. Sapagkat ang taong hindi makarinig ay hindi rin makapagsasalita. Ang isang taong walang naririnig na salita, wala ring salitang lalabas sa kanyang labi. At ito ang ipinagmakaawa ng mga tao doon kay Jesus. At kamanghang-, kamangha-mangha ang ginawa ni Jesus. Inilayo niya ang taong ito. Ang ibig sabihin, gusto niyang makasarilinan ang taong ito. At itong ebanghelyo ay para rin sa atin ngayon. Maaring hindi tayo pisikal na bingi at pisikal na pipi.
Ngunit dahil maaaring wala na tayong naririnig na salita mula sa Diyos. Kaya nga yung bibig natin o yung labi natin ay hindi rin makapagsalita ng mga tungkol sa Diyos. Ang isang taong hindi nakakapakinig ng pag-ibig ng Diyos ay isang taong hindi rin makapagpapasalamat at makapagpupuri sa Diyos. Bingi at pipi. Kaya minsan kailangan tayong makasarilinan ni Jesus. Gusto niya tayong dalhin sa isang lugar na ako at ikaw lamang ang naroon, parang sinasabi ng Panginoon. Intimacy. At ito ay nangyayari sa mga panahon na bibigyan natin ng pagkakataon ng pananalangin. At ang pananalangin ay pakikipag-usap sa Diyos ng sarilinan. Ang pananalangin din ay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Maaari tayong magnilay, magbasa ng salita ng Diyos na mag-isa. At doon makikita natin yung napakalalim na pakikipag-usap sa Panginoon. Sapagkat ayun lamang yung tanging paraan, no, para tayo ay mapagaling ni Hesukristo. At ang ginawa ni Hesukristo ay inilusot niya ang kanyang daliri sa mga tainga. Ang daliri ng Diyos sa buong kasulatan ay napakaganda ang kahulugan. Ito ay sumisimbolo sa isang napakadetalyadong paglikha ng Diyos. Isang sining na nililikha ng Diyos ng buong pag-iingat. Kung titignan din natin sa ating buhay, kapag ikaw ay gagawa ng mga bagay na dapat gawin o pangkaraniwang ginagawa, ang gamit natin ay ang ating kamay. Ngunit kapag tayo ay uukit o magdidisenyo ng isang napakagandang bagay, kailangan nating gamitin ang ating mga daliri. Maingat na paglikha, maingat na paglilok, maingat na paggawa ng sining. At ito yung nais ni Hesukristo sa atin. Ipasok yung kanyang daliri upang iparinig sa atin yung disenyo ng pag-ibig ng Diyos para sa bawat isa. Isang detalyadong kasaysayan ng pag-ibig nililikha ng Diyos para sa bawat isa. At ito ang gustong ipakita sa atin ng Panginoon. Pakinggan natin siya. Hayaan natin pumasok sa ating mga pandinig, sa ating tainga, itong dakilang pag-ibig ng Panginoon. At pagkatapos nun, Lumura si Jesus at yung lura ay inilagay sa dila ng lalaki. At anong ibig sabihin nito? Ang tao na walang laway ay hindi nakapagsasalita. At ang laway ay tubig upang makalagan ang dila ng tao at makapagsalita. Kaya nga ang laway sa kasulatan ay laway na sumisimbolo sa salita ng Diyos. At ito yung nais pumasok ng Diyos sa ating buhay, sa ating pandinig, upang sa ating mga bibig ay lumabas din ang mga salita ng Diyos. Pakinggan ang kabutihan ng Diyos upang lumabas din ang pagpupuri sa kabutihan ng Diyos sa ating bibig. Nais tayong palayain ng Diyos sa pagiging bingi. Ano ba ang ibig sabihin ng bingi? Walang naririnig. Walang napapakinggan. Kaya nga kapag ang isang tao ay walang napapakinggan na pag-ibig at kagandahang loob ng Diyos, wala siyang masasabi, ang lalabas sa kanyang dila ay mapapait na dalamhati, mapapait na paglalarawan sa buhay. At ito ang nais, nais ni Jesukristong gawin sa atin, patamisin ang ating mga salita upang ang ating mga dila ay totoong makapagpuri. At pagkatapos nito, tumang, tumingala si Jesus sa kalangitan at nagbuntong hininga at sinabi, Efata, mabuksan ka. Ang ibig sabihin dito, nung Jesus, si Jesucristo ay tumingala sa langit, ang gusto ng Panginoon ay mapakinggan natin ang tinig ng Diyos mula sa langit. At ito lamang ang tanging makapagbubukas ng ating pandinig at magpapalaya ng ating mga bibig. Makatin- makadinig ng mga salitang mula sa langit at makapagpuri katulad ng sa langit. At inaanyayahan tayo ng Panginoong Hesukristo na huwag tumingin lamang sa lupa o huwag makinig lamang sa interpretasyon ng daigdig sa ating buhay. Nung tumingin si Hesukristo sa langit, sinasabi niya sa atin, hingin natin ang interpretasyon ng langit para sa ating kasaysayan, sa mga nangyayari sa atin. At ang interpretasyon ng kalangitan ay palaging napakaganda, sapagkat ang Diyos ang lumikha ng lahat, ang Diyos din ang lumilikha ng ating kasaysayan. At kung ano man ang nangyayari sa ating buhay, sa mata ng Diyos, mayroong kagandahan at mayroong kabutihan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.